Wala, F two ito ah.
Ay, ano?
Ang sarap ng kain, boy. Dito ka na naman kumain.
Ba, siyempre, eh, ano dito eh, malamig na tubig eh.
<laughs> Hanip. Oh! Nahingi ng mainit na tubig, pati ba naman malamig sa'yo hingi? <laughs>
Sabi lang, sabi lang.
Ha?
May piniprito ako.
Ba't anong piniprito mo?
Tilapia?
Eh, uh, soft drinks.
Oo.
May naisip ako, may kukunin lang ako sa kubo.
Ba't anong kukunin mo?
Basta hintayin mo na lang ako.
Bilisan mo. Matatapos na yun. Puro ba? <laughs> Cute, eto na lang. Huwag na malamig. Itong soft drink.
Ayun, yung ko ba?
<laughs> Para kayo nag-lips to lips doon. <laughs> Uh, busog. Uh, thank you, Lord. Uh, mga idol, magandang tanghali. Ah, ang init na naman dito sa loob ng bahay, boy. Mga puntang bilyaran. May player na kaya dito? Ah, sana may player na. Ah, busog. Ah, wala, F two ito ah.
Ay, ano?
Ang sarap ng kain, boy. Dito ka na naman kumain.
Ba, siyempre, eh, ano dito eh, malamig na tubig eh.
<laughs> Hanip. Oh! <laughs> Kuya, wala na. Nahingi ng mainit na tubig, pati ba naman malamig sa'yo hingi? <laughs>
Kaya, kaya pala gusto-gusto dito kumain eh. Talaga. Pero mga idol na pagkakain yan, hindi nagdadala talaga ng tubig yan.
Hanip pa. Ah. Uh, talaga sa'yo lagi.
Oo. Oo.
Mapamainit, mapalamig sa'yo. <laughs>
Pre, napaka ano eh, napakalamig. Ay, sarap.
Oh, sarap naman talaga pag malamig, kuya eh.
Sabi lang, sabi lang.
Ha?
May piniprito ako.
Ah, hindi. Ba't anong piniprito mo?
Tilapia?
Eh, hindi ka pa ba nakain?
Oo. Di ba?
Ah.
Eh, inano ko, baka matupo.
Oo, eh ako ba, kumain na ako. Ang sarap nga ng kain ko, boy.
Oh, hindi pa.
Eh.
Oo. Eh, naabutan ko lang ito eh. Tapos papasok na ako sa loob eh.
Eh.
Ano ko muna idol, Mac?
F toyo ba?
Eh, sorry.
Ito wala pang player.
Ewan nga eh.
Ah, soft drinks. Ha?
May naisip ako, may kukunin lang ako sa kubo.
Ba't anong kukunin mo?
Basta hintayin mo na lang ako.
Bakit, uy?
Hintayin mo na.
Anong gagawin mo?
May kukunin na ako doon sa kubo, hintayin mo na lang ako.
Ba't sa... Ano nga gagawin mo doon?
Ilalagay ko yung coke. Yung coke.
<laughs> Babawian mo.
Babaw lang.
<laughs> Ay, tss, tss, tss.
Gege.
Dito. Papasok muna ako sa loob. Lilibangin ko muna.
Oh, sige, sige.
Bilisan mo, ha? <laughs> Bilisan mo. <laughs> Babaw si Kit dito. Yan, yan.
Tilapia?
Ha?
Pambitik eh. Oo.
Nasaan?
Ito, ano nilikit?
Eh, hilaw pa ata eh.
Ayun nga yun. Kaya nga dinadaan-daan ko, eh, baka madurog.
Oh, madudurog, madudurog nga yan.
Baka madurog. Oo. Ayun.
Ang hirap niya, ayun.
Ayun, oh. Tinan mo, oh.
Oh, <laughs> di kita ba?
Kaya dahan-dahan.
<laughs> Masisira yan.
Ayun nga.
Ano?
Bilisan mo. Matatapos na yun. Ah, puro ba? <laughs> Bilisan mo, baka lumabas. Bilis, bilis. <laughs> Bilisan mo. Bilisan mo. Baka biglang lumabas eh. Ano? Saan ko yan? Dito muna. Dito, dito. Yan, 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 yan. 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 Yan, dito.
Ito, Clits! Ito, Clits! Tingin akong ano, tubig, tubig, yung malamig.
Opo, opo, sabi lang po.
<laughs> Ano pa, boss na boss, aba.
Babalikan ko lang to. Iirinan na ako, pakibisan!
Oh, kuya, bilisan mo daw. Nahihiri na na, oh. Nakaka nakakaawa naman. <laughs> Ano ba? Kaya ka pala dito nakain, boy.
Oh, ito po, boss, oh.
Ayan na.
Yeah.
Ito na lang ha, oh. Cute, ito na lang. Huwag na malamig. Itong soft drink.
Ano, ano,
Ayun, yung coke ba?
<laughs>
ano, ano, ano. Pati nilaway ko na ito eh.
Oo nga, no. Ang sarap naman eh, no.
Pre, napakadamot, coke lang konti.
Oo.
Ano din ko kuya eh? Eh, nilaway na ito, gusto mo?
Oo nga, ano, gusto mo yon? <laughs>
Ano ko, yo?
Ininom mo to, daig pa natin yung pistol eh.
Oo nga naman. Para kayo nag-lips to lips doon. <laughs> Ano, bakit? Bakit?
Wala sino lang lagay na ito.
Ay, kaya nilagyan ng patis. Nilagyan ng patis. Takbo! Habol! Yari ka, ginamutan ka.